Pagbasa sa Banal na Ebanghelyo ng Panginoon ayon sa sulat ni San Marcos sa Kabanata 1, talata 40 hanggang 45. Noong panahong yon, may isang ketonging lumapit kay Jesus, nanikluhod at nagmakaawa. "Kung ibig po ninyo, mapapagaling ninyo ako." Nahabag si Jesus at hinipo siya. Sabay ang wika, "Ibig ko, gumaling ka." Noon din nawala ang ketong at gumaling ang tao. Pinaalis siya agad ni Jesus matapos ang ganitong mahigpit na bilin: "Huwag mong sasabihin ito kanino man. Sa halip ay pasuri ka sa saserdote, pagkatapos maghandog ka ayon sa inuutos ni Moises, upang patunayan sa mga tao na ikaw ay magaling na." Ngunit umalis siya at bagkus ipinamalita ang nangyari, anupat hindi na hayagang makapasok ng bayan si Jesus. Naroon na lamang siya sa labas sa mga ilang na pook at doon pinagsasadya ng mga tao buhat sa iba't ibang dako. Ang mabuting balita ng Panginoon.